Nagdeklara na ang PAGASA ng opisyal na pagsisimula ng panahon ng tag-ulan. Talakayin natin yan at silipin na rin natin itong posibleng panibagong low pressure area. Welcome po muli sa Philippine Weather Trivia. Again, para po sa mga bago sa channel na to, ako nga po muli si Alvin Pura, isang meteorologist at ang inyong weather tito. Dahil sa madalas na mga pag-ulan at thunderstorms tuwing hapon at gabi at kasabay na rin ang pagdaan ng bagyong Aghon at pagbabalik ng ating habagat o southwest monsoon na nagdala ng kinakailangan pag-ulan particularly sa western section ng Luzon at Visayas, nasatisfy na po yung criteria ng PAGASA. Kaya official lang dineklara ng PAGASA ang pagsisimula ng panahon ng tag-ulan. Pero pag wala pong mga pag-ulan na, mainit pa rin po ang ating panahon at posible rin tayong makaranas ng tinatawag na monsoon break. Ito po yung minsang pag-atras o paghina ng habagat na kung saan mas nagiging mainit at malinsangan yung ating panahon at generally gumaganda pa yung ating panahon. At mostly kapag panahon ng habagat, concentrated yung ating mga pag-ulan dito po sa western section ng ating bansa. Compare dito sa kabila o dito sa eastern section ng ating bansa kung saan nakatapat sa Pacific, mas kokonti po ang mga pag-ulan dyan. Unless may mga dumadaang bagyo o low pressure area o aktibo yung tinatawag nating intertropical convergence zone. I-check po natin yung Corona's Climate Classification para sa mas tamang representasyon ng klima sa ating bansa. Ngayon, silipin naman natin itong posibleng panibagong low pressure area. Narito po yung ating satellite image para sa ating bansa. Kung mapapansin nyo, relatively maaliwalas po ang panahon natin sa malaking bahagi ng ating bansa. Pero dahil nga panahon na ng tag-ulan, mas magiging mataas na po yung ating tsansa ng mga pag-ulan at thunderstorms, particularly sa western section ng ating bansa tuwing hapon po yan at gabi. Sa kasalukuyan, nakalayo na po ang bagyong Aghon at tuluyan na po yang humihina. Pero kung mapapansin nyo dito, meron tayong grupo ng kaulapan o cloud cluster dito sa may West Philippine Sea at papunta rin po dyan yung ating ulap o yung ating habagat or southwest monsoon. Kaya relatively mainit po ang malaking bahagi din ng Luzon dahil papunta po dyan yung ating hangin. Ito pong grupo ng kaulapan na ito o cloud cluster ay designated ng J T W C as ninety-four W Invest. So may possibility po yan maging isang low pressure area. Pero hindi po natin yan inaasahang pumasok sa ating bansa o dumikit sa ating landmass. Unless dumaan po yan dito sa itaas na bahagi ng ating bansa, dyan po sa may area ng Taiwan. At kapag ganun po ang nangyari, hihilahin din yan o papalakasin yung ating habagat or southwest monsoon. So narito po ang ensemble forecast ng G F S para sa ating binabantayang grupo ng kaulapan o cloud cluster. Pinapakita dito na posible po yung bahagyang lumakas. Sa kasalukuyan, ito po ay invest pa lamang o investigative area. Nasa low hanggang medium pa ang chance nito mag-develop. Ganun pa man, posible po itong umakyat at sumaba doon sa ating rainy season front. Kapag ganun po nangyari, kikilos po yan pa-eastward papunta dito sa may area ng Taiwan kung saan yan naman po ang magpapalakas o hihila ng ating habagat o dyan po magpo-flow yung ating habagat. Kapag ganun po nangyari, maapektuhan po tayo ng ating southwest monsoon or hanging habagat in the next few days. So maliban sa bahagyang pagpapalakas nito sa ating habagat, wala po tayong nakikitang anumang direct effect nito sa ating bansa. Bonus, kalagayan ng ating El Nino at La Nina. Sa ngayon, nasa borderline po tayo ng El Nino at malapit na po tayo dun sa tinatawag nating neutral conditions. At pagpasok na ng June, July, aakyat po sa fifty percent yung ating probability ng pagkakaroon ng La Nina. At sa katapusan naman ng taon o mid hanggang katapusan ng taon, aakyat po yung ating probability ng La Nina mula seventy hanggang ninety percent. Again, although tag-ulan na ngayon, hindi po instant ang effect ng La Nina. Mas mararamdaman po natin yan sa katapusan ng taon hanggang sa susunod na taon. Ganun pa man, kailangan pa rin natin paghandaan ang posibleng pangmalawakang epekto ng darating na La Nina. So, nagsimula na nga po ang panahon ng tag-ulan ayon sa PAGASA. Kaya, although minsan mainit po sa tanghali, ugaliin po natin magdala ng mga payong o anumang pananggalang sa ulan kapag lalabas po tayo ng bahay dahil mapapadalas na po yung ating mga pag-ulan, lalong-lalo na sa hapon at gabi. At kung minsan, biglang buhos po yan ng malalakas na ulan dahil sa mga thunderstorms. Kaya mag-ingat at maghanda po tayo dyan. Sa susunod, balikan natin itong binabantayan natin, grupo ng kaulapan o cloud cluster. Muli, ito po ang inyong Weather Tito para sa Philippine Weather Trivia.